Ayan, mga katita kong nanay, nandito ako ngayon sa bahay ng Morales. Kasi magluluto tayo dahil birthday ngayon ni Ali. Ayan. Magluluto ako ngayon ng pansit. Actually, nakapagluto na po ako ng fried chicken kanina at adobo. Ayan. Naisipan ko lang na mag-video ngayon. Nakalimutan ko pala kanina. Ayan po yung aking luto kanina. Fried chicken. Fried chicken at adobong baboy. Adobong baboy. Fried chicken. Ayan. At tayo ngayon ay magluluto ng pansit. Pansit bato na lapad. Ayan. Ako ngayon kina Ali. Sasabaw na tayo. Hmm. Hintayin lang natin siyang kumulo. Ayan sila.
Sali sa
Ay, Susan, okay na yung pagpa, ano mo, pagpa bunot mo ng ngipin?
Okay na.
Okay na. Ubus na.
Anim na lahat.
Anim na lahat.
Ubus na.
Tingin.
Ay, ubus na. Na, ubus na.
Ayan, naubos na po yung ngipin ni Nanay Susan. Papagi, papagalingin na lang niya yung gilagid niya na humupa para pasukatan ng pustiso.
Maghintay na lang ako kung kailan ako.
Ayan, kami po ngayon ay mag-swimming kaya nagluluto tayo.
Sakto yun ah.
Sama ka na, Moy?
Yung bahay namin, oh.
Sama ka. Sama ako.
Sasama. Ikaw, Ma'am Beck, sasama ka?
Martin.
Malipad po tayo, malipad. Sama po tayo, sama.
Sama. Nanay Susan, sasama ka? Mag-swimming.
Oo.
Oo, oh, syempre. Ate Dodang.
Kasama niyo sa
Kuya, kuya. Kuyang nakatalikod. Kuyang nakatalikod.
Yung nakatalikod.
Ayaw niyang humarap.
Ano yung last na niluto mo, tita? Adobo?
Ah, uh, pansit. Sama ka, Kuya Rene.
Hindi.
Hindi ka sasama. Bakit?
Tamad ako. Ayaw ko maligo.
Uh, bakit?
Ito, oh. Nag, ano sila ng
Kambing ka?
Oo.
pusa.
Hindi, parang hindi ako, wala akong sa maligo ngayon.
Pumangkin ito,
Weh!
Oo nga.
Eh.
panganay sa sunod.
Nalulungkot ka, Kuya Rene.
May pupuntahan pati ako ngayon.
Yes. Alis ka? Hindi ka sasama sa birthday ni Ali?
Mm. Kaya nag-great naman ako kay Ali.
Hmm. Dapat sama lahat.
Sama, sama.
Sasama-sama tayo.
May deliver ba daw?
Kamukha ni Ali to, oh.
Mm.
Kamukha ni Ali to, oh.
Ito, oh, tumboy man yan, tumboy man yan sa gitna.
Itong babae. Yung babae sa harapan, kamukha ni Ali.
Naliligo pa ang ating birthday girl. Ay, lumabas na pala. Best friend niya. Anong masasabi mo kay Ali? Anong birthday wish mo kay Ali? Hmm, birthday wish mo. Di ba best friend mo? Anong birthday wish mo kay Ali?
Ah, yeah.
Sige na, ba't ka mahihiya? Para alam ni Ali. Anong birthday wish mo sa kanya? Siyempre, maraming birthday.
Hmm.
Ano? Tapos,
Mag-iingat ka sa palagi.
ha?
Mag-iingat ka sa palagi.
Ah, mag-iingat siya palagi. At syempre, dapat mas lalong tumibay yung inyong pagiging mag-best friend. Ano? Ayan, yan po si Jillian. Yan ang best friend ni Ali. Ang nag-iisang best friend ni Ali. Ayan, ang katsikahan ni Ali. Ang laging kasama ni Ali, si Jillian. Ganda rin ni Jillian eh, no? Ayan. Salamat, Jillian. Mga nandito. Kuya Rene, anong birthday wish mo kay Ali?
Birthday si kay Ali. Sana tuloy-tuloy yung pag-aaral niya. At ano, huwag muna siya mag-boyfriend, boyfriend. Hindi maiwasan kasi sa mga ganyang edad eh. Yung magka-crush-crush. Tapos, ano, patuloy lang sa ano, uh, humble lang lagi, kung ano man ang marating.
Oo. Mabait, ano?
Oo, at saka sumunod sa mga payo ng magulang.
Yes.
At saka ano, mag ano, asikasuhin yung mga kapatid niya.
Oo.
Yun lang. At bigyan siya siyempre ng ano, uh, kalakasan at magandang kalusugan sa araw-araw.
Yes, yun ang importante sa lahat.
Healthy. Yan ang pinaka-importante sa lahat. Kahit walang handa, basta
Si Jisrael man na, boy.
Malakas.
oo, healthy palagi ang katawan.
Jisrael.
Ay, kani ba na?
Ayan.
Baka mo Jisrael.
Kuhain na natin ang birthday wish si kanyang Tita Dudang. Tita Dudang, anong birthday wish mo kay Ali?
Ah, ang ma- birthday wishes ko ka Ali, um, ano, magpatuloy siya sa pag-aaral. Tapos, ayan ang, ano, tapos bigyan siya ng kuan, healthy araw-araw at saka
Healthy mind and body.
a more ano po, blessings and strengths. <laughs>
Yeah, strengths. Hindi kayang strengths na yan.
Oh. Taray, charis. <laughs>
<laughs> Lagi, bigyan nga muna ng tagay ito.
And God bless you
<laughs>
Bigyan ng jacket yan.
all and happy-happy lang lagi, hindi malungkot.
More birth.
Kaya na.
Okay. Ayan si kanyang Tita Joy. Tita Mary Joy.
Ah, wala kang boses. Oh.
Oh, sige lang, meron na. Naririnig ko nga eh. Dali, birthday wish.
Ang wish man nimo unsa imong ikasulti sa imong pagumangkon?
Oo. Ah, sa, sa imong wish mo, sa imong pag-umangkon ba?
Mm. Hello. Isisit.
Oh, sila.
Isisit na.
Wala ko.
Oh, yeah. Uh, nahihiya si Tita Joy.
<laughs> Isisit ka lang parang lumabas.
Ito na si Nanay Susan, ang kanyang lola. Lola Susan, ano birthday wish mo?
Ang ikasabi ko po sa apo ko nga magpatuloy sa pag-aral kasi nandyan naman yung kapatid niya dito, nagsubaybay sa kanila. Ah, sana po bigyan siya ng mahabang buhay kasi may birthday pa, marami pang birthday matadaan sa kanya.
Mahilak ko.
Kahit papa lang niya, nandyan yung mga kapatid niya.
Hmm, nagiging emotional si Lola Susan.
Gusto ko nga, pagpalagi siya mag-aaral, hindi sana siya mag-boyfriend kasi batang-bata pa siya.
<laughs> Hindi pa yung mag-boyfriend na Nanay Susan.
<coughs> Girlfriend ra.
Oh, at ang kanyang dalawang ano.
Gusto ko nga marami pang birthday magdaan sa kanyang buhay.
Oh.
Happy birthday, Rachel May.
Naiiyak si Nay Suzy.
Silmi, sarali.
Rachel May, Shara Lee.
Ang ano si Sarah Lee.
Shara Lee.
Damag na turon. Kay na kuan.
<laughs>
Alright.
Lapatan ng dila to.
<laughs> Damag na to.
Lahi man ang natingwit istorya.
<laughs>
Ayan, si Ate Dana. Ate Dana, anong birthday wish mo? Sa inyong dalawa, Ma'am Bex and Ate Dana.
Long live Ate Shirley.
Happy birthday, Ate Ali. Sana pumayat pa tayong dalawa.
Wow.
Yan lang.
Grabe naman.
Kapitbahay goals. <laughs>
Ayan.
Happy birthday, Ate Ali. Yun nga, long live lang.
Well,
Pakabait palagi. Ah.
char.
Masipag.
Deliver, may dumating na deliver po. What's that, sotanghon? Ayan, may pa-deliver na sotang, special delivery.
Special delivery by Kuya Rider.
Ayan. Ingat ka palagi, Kuya Rider. Salamat sa iyong door-to-door.
Kuya Rider na ng full face helmet.
Sinong sir?
Ibigay na lang ito.
Ayun na lang, Kuya. Salamat, Kuya.
Thank you, Kuya. Ingat po kayo.
Okay. Okay na. Yan. Yan ang pansit. Pansit! Ayan mga katita kong nanay, tapos na. Natapos na ang ating pagluluto at luto na rin ang pansit. Ayan. Luto na ang pansit ni Ali. So, antay na lang po tayo mamaya para sa kaganapan ng swimming.
Tayo sa Sam's. Sa Sam's Resort. Garden Resort. Ayun si Zia. Ayan, papaliguan na sila. Dahil birthday din po ni Zia. Kasama natin sila Dudang. Hello po! Ayan si Dudang. Hello, Zia! Achia! Happy birthday! Chia! Chia! Happy birthday! <laughs> Sorry. Ayan, birthday po ni Sia at ni Ali. Hello, Ali! Ali Pudak, happy birthday!
Oh my God, lamig!
Ayan si Tariray. Tariray!
Sa mga
Anong birthday wish mo kay Ali?
ang birthday wish ko ay sana lumaki pa din siya ng mabuti. At saka yung pagiging humble palagi, matulungin.
Yes.
Laging andyan pa rin palagi. Talagang sobrang sa ano, pinakamabait talaga siya, the best. Matulungin siya.
Yes, salamat sa iyo, Tarirs.
Masama nga ang pakiramdam ko din.
Bakit?
Dalawang gabi ako na nilalagnat.
Hala yung lalamunan mo?
Paggabi ko baga ng
You, actually?
Sakit ba? Oh, lili!
Hoy, how old are you? <laughs> Taray. <laughs> Ayan po. Dito po kami sa Sam's Garden Resort. At kasama ko si Tariray. Yan.
La lang ngayon.
Oo.
Si Ivan ay nagmamadali dahil na ako nakakita. Happy birthday!
Ngayon si Daddy Donut.
Happy birthday! Happy birthday!
Yung si Kuya Rene.
Dapat yung D C.
Doon ka, Kuya. Birthday to you.
Ganyan din ako dati.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Zia. Ay, oh. <laughs>
Ulit, sindihan, sindihan.
Sindihan ulit.
Ayan. La- careful lang, careful.
Hilahin mo ito, hila.
Ah.
Ah, wala. Stick lang pala yun.
Ay, stick lang pala.
Natanggal na ni Sia.
Natanggal. Nagulat.
Naudlot pa.
Wala bayad?
Ay, bakit hindi na ano nasabay?
Ayan na.
Nahigpit, nahigpit siya.
Wala ka dyan? Dot, dot pa.
Ayan, nagka-problema po tayo sa cake.
Walang sinaman.
Ayan na.
Ayan na. Ayan na.
Ayan, ayan, ayan.
Ayan na.
May bayad!
Gilain mo pa, Natalie.
Sige, tulungan mo, Ali. Ikaw mag-fold, Ali.
Gi, pull mo pa.
Aba!
Kapit ang Ali. Wow! Sa akin yan mamaya.
Wow!
Pang S M.
Akin na lang.
Happy birthday! Birthday, Sia!
Birthday, Sia and Ate Happy birthday, both.
Nang kinama na dyan.
Yam yam.
Makain ikaw?
Gutom na.
Makain na daw siya. Kain na na.
Ayan, kain.
Itong dalawa pa dito, ate, na ano? Yung dalawa pa dyan. Kaya pa yan?
Dito po tayo sa Sam's Garden Resort. Ayan. Ayan po. Mga katita ko nanay.